Sa isang ordinaryong araw sa bangko, isang desisyon ang magpapabago sa kapalaran ni ChristineBrown magpakailanman. Isang matandang babae, si Mrs. Ganush, ang lumapit sa kanya na mamalimos ng palugit sa kanyang loan. Desperadong humihingi ng awa. Ngunit sa mundong ginagalawan ni Christine, hindi sapat ang awa upang umasenso. Upang patunayan ang kanyang kakayahan sa kanyang mga boss, pinili niyang tanggihan ang kahilingan ng matanda, isang desisyong hindi niya alam ay may matinding kapalit. Ang dating tila walang bahid na buhay ni Christine ay unti-unting nagiging bangungot. Isang hindi nakikitang puwersa ang nagsimulang gumambala sa kanya, mga anino sa dilim, bulong sa gabi, at isang presensyang hindi niya matakasan. Ang sumpang akala niyang isang walang kwentang pananakot ay nag-ugat sa isang halimaw mula sa kailaliman ng impyerno, isang nilalang na may 3 araw lamang bago tuluyang kunin siya. Ngayon, desperado siyang makahanap ng paraan upang mabawi ang kanyang pagkakamali. Ngunit paano mo lalabanan ang isang kalaban na hindi natitinag, hindi natatakot, at hindi tumitigil, hanggang makuha ka? Noong 1969, sa isang tahimik na tahanan sa Pasadena, California, isang desperadong mag-asawang Mexicano ang humahangos papunta sa tirahan ng espiritistang si Sean Sandina. Takot at pangamba ang bumabalot sa kanila. 3 araw na ang nakalipas mula nang nakawin ng kanilang anak ang isang kakaibang alahas mula sa isang misteryosong grupo. Simula noon, nagsimula siyang makarinig ng malamig na bulong sa dilim at makakita ng mga aninong gumagalaw sa sulok ng kanyang paningin. Hindi na siya mapanatag. Sa kagustuhang sagipin ng bata, isinagawa ni Sandina ang isang chance upang harapin ang hindi nakikitang puwersang bumabalot sa kanya. Ngunit bago pa man siya makagawa ng paraan, isang nakakasindak na presensya ang biglang sumunggab sa bata. Napaatras sa takot ang kanyang mga magulang habang sa isang iglap, hinagis ito mula sa balkonahe, at bago pa sila makasigaw, hindi nakikitang mga kamay ang humila sa bata pababa sa kailaliman ng impyerno. Habang nanginginig sa pagkabigla, mahigpit na isinumpa ni Sandina, hindi pa rito nagtatapos ang laban. Balang araw, muli niyang haharapin ang nilalang na ito, at sa pagkakataong iyon, hindi siya papayag na matalo. Makalipas ang 40 taon, si ChristineBrown, isang loan officer sa bangko, ay patuloy na nagsusumikap upang makuha ang promosyon bilang assistant manager. Para sa kanya, ito na ang susi sa mas magandang buhay, isang patunay na kaya niyang umangat sa kabila ng kanyang simpleng pinagmulan. Ngunit hindi magiging madali ang kanyang laban, lalo na't mahigpit niyang katunggali ang ambisyosong bagong empleyado, si Stu Rubin. Alam niyang kailangan niyang patunayan sa kanilang boss, si Mr. Jacks, na kaya niyang gumawa ng mahihirap na desisyon, kahit pa mangahulugan ito ng pagsasantabi ng kanyang kabutihang loob. Sa kanyang lunch break, dinalaw niya ang kanyang kasintahan, si Clay Dalton, isang propesor na nagmamahal sa kanya sa kabila ng kanyang pagiging simple. Sa isang munting kilos ng pagmamahal, iniabot niya rito ang isang bihirang barya na nakuha niya sa opisina. Ngunit habang siya ay palabas, narinig niya ang tawag mula sa ina ni Clay. Sa malamig nitong tinig, pilit niyang ipinapareha ang anak sa ibang babae, isang mas mayaman, mas karapat-dapat. Nasaktan si Christine. Pakiramdam niya, kahit anong gawin niya, hindi siya kailanman magiging sapat. Pagbalik sa opisina, napansin niya si Stu na pasimpleng inaabot ang dalawang Lakers tickets kay Mr. Jacks, isang hayagang pagsuhol upang makuha ang kanyang nais.
ngunit wala siyang oras upang mag-alala tungkol dito. Ilang sandali pa, isang matandang babae, si Mrs. Ganush, ang dumating sa bangko, namimilipit sa pagmamakaawa para sa pangatlong palugit sa kanyang mortgage. May sakit siya at desperadong hindi mawala ang kanyang tahanan. Sa puntong ito, may pagpipilian si Christine, maging maawin o ipakita sa kanyang boss na kaya niyang gumawa ng matitigas na desisyon. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, pinili niyang tanggihan ang hiling ng matanda. Sa matinding desperasyon, lumuhad si Mrs. Ganush sa harapan niya, hinahalik-halikan ang laylayan ng kanyang palda habang nagmamakaawa. Nahihiya at naguguluhan, itinulak siya ni Christine palayo, dahilan upang mapahiya ito sa harap ng maraming tao, habang hinihila siya ng mga gwardya palabas ng bangko. Isang matalim na tingin ang iniwan ni Mrs. Ganush kay Christine, isang tingin na puno ng galit, hinanakit, at isang bagay na mas malalim pa. Walang kamalay-malay si Christine na sa araw na iyon, hindi lang ang promosyon niya ang nakataya, kundi ang mismong kaluluwa niya. Matapos ang insidente sa bangko, pinuri ni Mr. Jack si Christine sa paraan ng kanyang paghawak sa sitwasyon kay Mrs. Ganush. Sinabi nitong malapit na niyang makuha ang promosyon, ngunit may isang loan pang kailangang maaprubahan bago ito tuluyang maibigay sa kanya. Labis na natuwa si Christine, pakiramdam niya, unti-unti na niyang naaabot ang kanyang mga pangarap. Habang papalabas siya ng opisina, dala ang ilang gamit at mga dokumento, napansin niyang nakaparada ang lumang sasakyan ni Mrs. Ganush sa di kalayuan. Kumabog ang kanyang dibdib, ngunit binaliwala niya ito at nagmamadaling pumasok sa kanyang kotse. Bigla na lang, isang lumang scarf ang lumipad at dumapo sa kanyang windshield, dahilan upang mapaatras siya sa gulat. Nang sundan niya ito ng tingin, bumaliktad ang kanyang mundo. Naroon si Mrs. Ganush sa likod ng kanyang sasakyan, nakatitig sa kanya ng malamig at puno ng galit. Sa isang iglap, sinunggaban siya ng matanda. Nagpambuno sila, ngunit nagawa ni Christine na itulak palabas ang babae at i-lock ang pinto. Sa pag-aakalang siya ang nagwagi, pabirong sigaw niya, "Ha! Tinalo kita!" Ngunit isang malakas na tunog ng nabasag na salamin ang pumuno sa paligid. Gamit ang isang block ng semento, winasak ni Mrs. Ganush ang bintana at hinila siya palabas. Habang nakahandusay, naramdaman ni Christine ang matandang kamay ni Mrs. Ganush na kumapit sa kanyang Amerikana. Isang botones ang hinugot nito, saka bumulong ng isang mahiwagang orasayon. Pagkatapos, ibinalik niya ang botones sa kamay ni Christine at unti-unting naglaho sa dilim. Hindi pa alam ni Christine, pero ang simpleng botones na iyon ang magiging simula ng kanyang bangungot. Habang tinutugunan ng pulisya ang insidente, dumating si Clay upang sunduin si Christine pauwi. Sa daan, isang kakaibang bulong ang kanyang narinig, dahilan upang magdesisyon siyang magpahula. Bagamat may pag-aalinlangan si Clay sa paniniwala sa mga espiritista, sinamahan pa rin niya si Christine kay Rom Jazz, isang misteryosong manghuhula. Sa halagang $60, sinimulan ni Rom ang pagbabasa ng kapalaran ni Christine, ngunit agad siyang nabahala nang maramdaman niya ang presensya ng isang masamang nilalang. Hindi niya itinuloy ang pagbabasa at seryosong ibinunyag na alam niya ang tungkol sa Butones na daladala ni Christine. Sa takot at pagkalito, bumalik sila ni Clay sa bahay. Habang hinihintay si Clay, nagluto si Christine ng cake sa kusina, kasabay ng paglalaro sa kanyang alagang pusa. Sa pagbuklat ng lumang cookbook, nakita niya ang isang lumang larawan niya bilang bata, kung saan siya ay labis na mataba. Bigla niyang gumuho ang kanyang kumpiyansa, kaya agad niyang pinunit at itinapon ang larawan bago bumalik sa pagluluto. Biglang nagpatay Cindy ang mga ilaw, at ang dating tahimik na gabi ay napuno ng nakakakilabot na tunog ng umiingit na gate. Napalingon siya at nakita ang anino ng isang kambing na may sungay sa dingding, isang eksenang nagpatindig ng kanyang balahibo. Sa isang iglap, isang hindi nakikitang puwersa ang humadya sa kanya patungo sa mga utensil, nagdulot ng bahagyang mga galos. Pagdating ni Clay, agad siyang nag-alala at inisip na muling inatake ni Mrs. Ganush si CH. Christine. Ngunit kahit anong paliwanag ni Christine na wala siyang nakitang sinuman, minabuti nilang kumonsulta sa isang psychologist. Ayon sa doktor, maaaring dulot lamang ito ng trauma mula sa kanyang nakaraang karanasan. Sa gabing iyon, tinangka nilang bumalik sa normal, ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pagtulog, nagising si Christine mula sa isang bangungot, isang nakakakilabot na panaginip kung saan isang langaw ang gumagapang sa kanyang ilong at muli siyang inatake ni Ganush. Napasigaw siya, dahilan upang magising si Clay sa kaba, ngunit sa kabila ng lahat, tinangka niyang kalmayin ang sarili, at itinuring itong panaginip lamang, at tuluyang bumangon upang pumasok sa trabaho. Habang abala sa trabaho, nilapitan si Christine ni Stu upang magtanong tungkol sa mga patakaran sa pautang ng kanilang bangko. Habang ipinapaliwanag niya ito, bigla siyang nagbalik tanaw sa hindi malilimutang pagbisita ni Ginang Ganush. Biglang lumapit si Mr. Jax upang pakalmayin siya, ngunit sa di inaasahang pangyayari, nagdugo ang ilong ni Christine, isang simpleng pagdurugo na agad na lumala at naging matinding pagdurugo, tumalsik sa mukha ni Mr. Jax at nagdulot ng pagkagulat sa lahat. Agad na lumabas ng bangko si Christine, habang ang mga kasamahan niya ay naiwan na litong-lito sa nangyari. Samantala, nang hindi napapansin ng iba, sinamantala ni Sto ang pagkakataon at lihim na kinuha ang mahahalagang dokumento ng malaking pautang na tinatrabaho ni Christine. Desperadong hanapin ang sagot sa kanyang kinakaharap na sumpa, tinungo ni Christine ang bahay ng apo ni Ginang Ganush, gamit ang address na nakuha niya mula sa mga dokumento ng matanda. Sa una, ayaw siyang papasukin ng babae, ngunit nang sabihin ni Christine na nais niyang itama ang kanyang nagawa, pinagbigyan siya nito, pinatuloy siya sa loob at itinuro ang daan patungo sa isang silid. Pagpasok niya, bumungad sa kanya ang isang pagtitipon ng mga taong kumakain, isang burol, at sa gitna ng lahat, naroon ang bangkay ni Ganush. Sa isang malaswang pagkakataon, nadulas si Christine at bumagsak mismo sa katawan ng patay, dahilan upang bumaliktad ito at sumirit sa kanyang mukha ang likidong pampreserba ng bangkay. Sa gilid, malamig na sinabi ng apo ni Ganush na nararapat lang kay Christine ang anumang mangyayari sa kanya. Sa kanyang pagkalito at takot, muling bumalik si Christine kay Rom upang humingi ng gabay. Dito niya nalaman ang pangalan ng nilalang na sumusunod sa kanya, ang nakakatakot na demonyong tinatawag na Lamia. Ayon kay Rom, isinumpa ni Ganush ang isang butones mula sa coat ni Christine, at sa loob ng 3 araw, darating ang Lamia upang kunin ang kaluluwa ng sinumang may hawak ng butones.
may posibilidad na maiwasan ito sa pamamagitan ng isang alay, kaya inabot ni Rom kay Christine ang isang aklat tungkol sa paghahandog ng hayop. Agad naman itong tinanggihan ni Christine, ngunit may babala si Rom, magugulat ka sa mga kayang mong gawin kapag dumating na ang Lamia para sa'yo. Kinagabihan, habang mag-isa sa bahay, sinundan si Christine ng isang nakakatakot na anino, ang presensya ng Lamia. Sa isang iglap, sinimulan siyang itulak, ihagis, at ibalibag sa kanyang sariling tahanan. Hindi niya alam kung paano ito lalabanan, kaya dali-dali siyang kumuha ng kutsilyo sa kusina. Nanginginig, tinawag niya ang kanyang alagang pusa, umaasang hindi siya nag-iisa. Habang tahimik na inililibing ni Christine ang kanyang pumanaw na alagang pusa, dumating si Clay at napansin ang dugo sa kanyang braso. Sinubukan nitong alamin kung anong nangyari, ngunit ngumiti lang si Christine at sinabing ayos na ang lahat. Kinagabihan, naghapunan sila sa bahay ng mga magulang ni Clay. Bilang pasalubong, nagdala si Christine ng harvest cake na natutunan niyang gawin noong lumaki siya sa bukid. Sa simula, minamaliit siya ng ina ni Clay, ngunit nang ipakita niya ang kanyang talino at lakas ng loob, nagbago ang tingin nito sa kanya, lalo na nang ikwento niyang iniwan niya ang kanyang inang nalulong sa alak matapos mamatay ang kanyang ama. Sa kalagitnaan ng hapunan, nagsimulang magbago ang lahat. Nakakita si Christine ng mata sa kanyang cake. Sa gulat, sinaksak niya ito at dumugo, pero nagkunwaring kumain upang hindi mapansin ng iba. Ngunit sa hindi inaasahang sandali, inubo niya ang isang langaw mula sa kanyang panaginip, dahilan upang madismaya ang mga magulang ni Clay. Kasabay nito, lumakas ang pagkalampag sa pinto, nariyan na naman ang Lamia. Hindi na nakayanan ni Christine at dali-daling umalis. Sinubukan siyang habulin ni Clay, ngunit pinigilan siya ng kanyang mga magulang, sinabing hindi niya ito matutulungan. Sa desperasyon, muling lumapit si Christine kay Ramjas, na nagsabi na may isang taong makakatulong sa kanya, ngunit kailangan ng $10,000. Ipinagbili niya ang lahat ng mahahalagang ari-arian ngunit nakalikom lamang ng $3,500. Sinubukan niyang humingi ng advance kay Mr. Jax, ngunit sa halip, nalaman niyang hindi natuloy ang loan na tinatrabaho niya, at ang posisyong dapat sanay sa kanya ay napunta kay Stu. Umalis siyang bigo at umuwi ng basag ang loob. Sa kusina, tahimik niyang nilalabanan ang lungkot sa isang galon ng ice cream, hanggang sa dumating si Clay. Lumapit ito at marahang sinabi, nang malaman kong mahal kita, ipinangako kong gagawin ko ang lahat para protektahan ka. At doon niya inamin, binayaran na niya ang halagang kailangan. Dinala ni Clay si Christine sa bahay ni Sean Sandina, ngunit siya lamang ang pumasok. Plano ni Sean na magsagawa ng isang seance upang dalhin ang espiritu sa pisikal na mundo at tuluyang puksain ito. Kasama ang kanyang alalay, naghanda sila ng isang kambing bilang sisidlan ng Lamia. Ipinaliwanag ni Sean na kapag napasok ng Lamia ang kanyang katawan, kailangang idikit ni Christine ang kanyang kamay sa kambing upang ilipat ito roon. Nagsimula ang ritual kasama sina Sean, Ram, Christine, at ang alalay. Sa pamamagitan ng isang incantation, nagpakita ang mga ligaw na kaluluwa, ngunit mabilis silang pinalayas ni Sean.
Maya-maya pa, dumating ang Lamia at sinapian si Sean, galit na inanunsyo na dadalhin nito si Christine sa impyerno. Mabilis na inabot ni Christine ang kamay ni Sean at idinikit ito sa kambing, dahilan upang magwala ang demonyo. Tinangka ng alalay na putulin ang koneksyon gamit ang isang machete, ngunit nagmintis ito, at sa isang iglap, kinagat siya ng Lamia. Sa gulat, lumapit si Christine upang tumulong, ngunit nalaman niyang ang alalay na mismo ang bagong sisidlan. Nagsimula itong pagtawanan siya habang nagdudulot ng kaguluhan sa paligid. Samantala, nawala ng malay si Ram matapos tamaan ng upuan. Sa gitna ng kaguluhan, nagpakawala ng apoy ang Lamia at nagsimulang sumayaw sa ibabaw ng mesa, patuloy na tinutuya si Christine. Isang matinding spell ang ginamit ni Sean upang palayasin ang demonyo, ngunit matapos ang tagumpay, bumagsak siya at agad na namatay. Akala ni Christine ay tapos na ang lahat, isang mapait na tagumpay matapos ang 40 taon ng paghihintay ni Sean para labanan muli ang Lamia. Ngunit agad siyang itinama ni Ram. Hindi ito tapos, babala niya. Ang pagkamatay ni Sean ay patunay na walang makakapigil sa Lamia. Ang tanging natitirang pag-asa ni Christine ay ipasa ang sumpa sa iba. Kinuha ni Ram ang isang sobra, kung saan inilagay ang butones na isinumpa ng Lamia. Kung sino man ang bigyan mo ng buttons ito, siya ang dadalhin ng Lamia sa impyerno, paliwanag niya. Ngunit nag-aatubili siyang sabihin ito noon, ayaw niyang maging kasabwat sa paghatol ng iba sa walang hanggang pagdurusa. Sumakay si Christine sa kotse ni Clay at maluwag ang loob na sinabing tapos na ang lahat, ngunit sa kanilang pagmamaneho, muntik na nilang mabangga ang isang matandang lalaki na sa paningin ni Christine ay si Ganush. Sa malamig nitong tinig, sinabi nito sa kanya, "Pupunta ka sa impyerno." Sa kanyang pagkabigla, nalaglag ni Christine ang sobre na naglalaman ng sumpang butones. Sa parehong sandali, bumukas ang bag ni Clay at nagkalat ang kanyang mga papeles, natabunan ang sobre. Tarantang hinanap ito ni Christine at nang makakita siya ng isang sobre na may bilog na bagay sa loob, agad niya itong kinuha. Inihatid siya ni Clay pauwi at sinabihang magkita sila sa train station upang magtungo sa kanilang weekend getaway. Ngunit sa halip na magpahinga, pumunta si Christine sa isang diner, uminom ng maraming kape, at nag-isip kung kanino ipapasa ang sumpa. Sa desperasyon, tinawagan niya si Sto at tinakot na isusumbong ito kay Mr. Jax kung hindi sila magkikita. Nang magkita sila, nagmakaawa si Sto na huwag siyang isumbong. Halos ibigay na ni Christine ang butones sa kanya ngunit umatras siya sa huling sandali dahil wala nang ibang pagpipilian. Nagtanong si Christine kay Rom kung maaari bang ipasa ang sumpa sa isang patay na tao. Ipinaliwanag ni Rom na maaaring gawin ito sa pamamagitan ng isang formal na alay. Sa bagong pag-asa, nagtungo si Christine sa sementeryo, hinukay ang libingan ni Ganush, at ipinasok ang sobre sa kanyang bibig bilang alay. Sa gitna ng malakas na ulan, halos malunod siya sa putik ngunit nagawa niyang makaligtas. Kinabukasan, masaya niyang sinalubong si Clay sa Los Angeles Union Station para sa kanilang bakasyon. Nakaayos siya, nakasuot ng bagong coat, at may bagong sigla. Hindi alam ni Christine na sa bulsa ni Clay, May hawak itong maliit na kahon, handa na siyang mag-propose, ngunit nang mapansin nito ang kanyang bagong coat, nagtanong ito kung ano ang nangyari sa dati niyang suot. "Tinapon ko na," sagot ni Christine, ngunit bago pa niya maipaliwanag, kinuha ni Clay ang isang sobre mula sa kanyang bag. "Sayang naman," aniya, bago iniabot ito sa kanya. Napanganga si Christine sa pagkabigla, ang totoong sobre na may sumpang butones ang hawak ni Clay. At kung nagustuhan nyo ang recap na ito, mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito. Salamat sa panonood, at magkita-kita tayo sa susunod na recap.